Hamas, isang pangalan na dati ay kinatatakutan sa gitnang silangan. Pero ngayon, tila unti-unti nang kumukupas ang kanilang impluwensya. Ano nga ba ang mga totoong pangyayari sa likod ng kanilang pagbagsak? Sa video na ito, isa-isahin natin ang mga makasaysayang pangyayari. Simula noong kanilang kasikatan hanggang sa tuluyang paghina ng kanilang puwersa. Alam mo ba kung saan talaga nagsimula ang lahat? Bago pa man tayo makarating sa mga missile, airstrike at matitinding tensyon sa gitnang silangan, kailangan nating malaman kung paano sila nabuo at bakit. Taong 1987, sa Gaza Strip, sa ilalim ng okupasyon ng Israel, isang malaking pag-aalsa ang sumiklab. Tinawag itong First Intifada. Ang ibig sabihin ng Intifada sa Arabic ay pagyanig o pag-uga. At ito'y literal na pagsabog ng galit ng mga Palestinian laban sa dekada ng kontrol, diskriminasyon at kawalan ng sariling bayan. Habang ang mga tradisyonal na grupong gaya ng Fatah ay nangingibabaw noon sa politika ng Palestine sa pamamagitan ng diplomasya at negosasyon, may isang grupo na tahimik pero aktibong gumagalaw sa mga moske, eskwelahan at health clinics. Sila ang sangay ng Muslim Brotherhood sa Gaza na kalaunay tatawaging Hamas. Ano ang ibig sabihin ng Hamas? Ang salitang Hamas ay acronym ng Arabic phrase Harakat al-Muqawama al-Islamiyya o sa English, Islamic Resistance Movement. Pero hindi lang ito literal na pangalan. Ang salitang Hamas sa Arabic ay may ibig sabihin ding sigla, apoy, masidhing damdamin. At yan ang gusto nilang iparamdam, isang bagong puwersang lumalaban hindi lang para sa lupa, kundi para sa pananampalataya at prinsipyo. Bakit naging popular ang Hamas? Sa mga ordinaryong Palestinian na sawang-sawa na sa korupsyon ng Fatah at PLO, Palestine Liberation Organization, ang Hamas ay tila bagong pag-asa. Habang ang PLO ay abala sa negosasyon at pakikipag-usap sa UN, ang Hamas ay nagbibigay ng libreng edukasyon, libreng gamot at tulong pinansyal sa mga pamilya sa Gaza. Parang simbahan na nagbibigay serbisyo sa komunidad pero may militanteng layunin sa loob. Gumamit sila ng mosque networks, relief centers at religious schools hindi lang para tumulong kundi para palaganapin ang kanilang paniniwala. At ano ang paniniwala nila? Ang tanging solusyon sa Palestine ay hindi kapayapaan, kundi resistance. At ang tanging paraan ay hindi kompromiso, kundi holy war. Hindi sila interesado sa two-state solution. Sa paningin ng Hamas, ang buong Israel ay illegal at dapat itong mawala.
Napakatindi ng Hamas sa propaganda. Habang sila ay nagbibigay ng ayuda, sinasamantala rin nila ang bawat pag-atake ng Israel para ipakita ang sarili bilang biktima. At sa mundo kung saan mabilis ang balita pero mabagal ang konteksto, maraming tao ang madaling madala sa imahe ng isang batang umiiyak sa ilalim ng bomba. Sa likod noon, may masalimuot na taktikang militar. Pero noong panahon ng 1987 hanggang 1990s, ito ang kanilang ginamit para makakuha ng suporta. Hindi lang sa Gaza, kundi sa buong Muslim world. Isipin mo, sa isang banda, sila ay nagtatayo ng klinika. Sa kabila naman, sila ay gumagawa ng bomba. Ganito kalalim ang dual identity ng Hamas. Hindi mo sila basta-basta maikakahon bilang terrorist group o charity organization kasi sila ay parehong isa. Depende kung sino ang tatanungin mo. At dahil sa ganitong estratehiya, lumakas ang Hamas hindi sa isang labanan, kundi sa libu-libong maliliit na kilos, araw-araw sa mga komunidad na gutom, galit at nawalan ng pag-asa. Kung titingnan mo ang kasaysayan ng mga rebolusyonaryong kilusan sa buong mundo, mapapansin mong marami sa kanila hindi lang humawak ng armas, kundi sinubukan ding pumasok sa politika. At ang Hamas, hindi naiiba. Pero ang pagpasok ng Hamas sa larangan ng politika ay hindi simpleng desisyon. Isa itong makasaysayang yugto na nagbago sa dynamics ng Palestinian resistance. Taong 2006, isang taon na tila hindi malilimutan ng sino mang sumusubaybay sa kasaysayan ng Gitnang Silangan. Ito ang unang pagkakataon na ang Hamas, na dati ay isang militante at underground na grupo, ay lumahok sa demokratikong halalan. Ang resulta, isang napakalaking pagkabigla sa buong mundo. Panalo ang Hamas. Landslide. Tinalo nila ang Fatah, ang dominanteng partido na itinatag ni Yasser Arafat. Ang Hamas ay isang grupong itinuturing noon na terrorist organization ng marami. Ngayon ay lehitimong nanalo sa halalan. Para sa marami, ito ay senyales na pagod na ang mga Palestinian sa korupsyon at kahinaan ng Fatah. Gusto nila ng pagbabago, ng bagong boses. At kahit nakilala ang Hamas sa armadong pakikibaka, marami rin silang iniaalok ng mga serbisyong panlipunan, health clinics, education programs, at relief operations sa mga mahihirap sa Gaza. Pero may isang malaking problema. Hindi tinanggap ng mundo ang panalo ng Hamas. Mabilis ang naging tugon ng international community, lalo na ng United States, European Union, at maging ng Israel. Para sa kanila, hindi maaaring pumasok sa gobyerno ang isang grupo na hindi kinikilala ang karapatan ng Israel na umiral. Kaya naman, pinutol ang tulong pinansyal sa Palestinian Authority. Pinilit ng Fatah na panatilihin ang kanilang kontrol. Nagkaroon ng malalim na internal na banggaan sa pagitan ng Fatah at Hamas.
At dito nagsimula ang isa sa pinakamadugong chapter sa kasaysayan ng Palestinian leadership. Hindi nagkasundo ang dalawang partido at hindi ito usaping debate lang. Noong 2007, sumiklab ang armadong tunggalian sa pagitan ng Hamas at Fatah sa Gaza. Sa loob lamang ng ilang araw, nagsagawa ng mga strategic attacks ang Hamas laban sa mga loyalistang pwersa ng Fatah. Pinuntirya nila ang mga headquarters, kinontrol ang mga government buildings, at pinatalsik ang lahat ng opisyal na hindi nila kakampi. At sa huli, ang Hamas ang nagwagi sa Gaza. Simula noon, nahati na ang gobyerno ng Palestine. Hamas sa Gaza Strip, Fatah sa West Bank. Dalawang liderato, isang divided na bansa, at isang malaking tanong, paano maghahari ang kapayapaan kung ang mga Palestino mismo ay hindi nagkakaisa? Pagkatapos makuha ng Hamas ang Gaza, lumala ang tensyon sa pagitan nila at ng Israel. Paulit-ulit na rocket attacks ang pinakawalan mula Gaza. At bilang ganti, walang awang airstrikes naman ang isinagawa ng Israel. Narito ang mga pangunahing labanan na sumiklab. 2008, Operation Cast Lead. Mahigit 1,400 ang nasawi sa Gaza. 2012, Operation Pillar of Defense. Targeted killings laban sa mga Hamas leaders. 2014, Operation Protective Edge. Isa sa pinakamahabang digmaan, 50 araw ng putukan. 2021, 11-Day War. Mabilis pero brutal. Sa bawat digmaan, libo-libong buhay ang nawala. Karamihan ay mga sibilyan. At habang patuloy ang pakikibaka, patuloy din naghihirap ang mga ordinaryong Palestinian. Gaza became an open-air prison, ayon sa maraming observers. Sa simula, itinuring ng ilan ang Hamas bilang hope of resistance. Pero habang tumatagal, naging malinaw sa maraming Palestinian na hindi sapat ang armas para magdala ng kalayaan. Kailangan ng diplomasya, kailangan ng matalinong liderato. Pero para sa Hamas, ang pagiging militante ay naging pundasyon ng kanilang pagkakakilanlan. At dahil dito, lumalalim ang krisis. Parang isang bangkang ayaw paawat sa direksyon ng unos. At ngayon, tinatamaan na ito ng malalaking alon mula sa loob at labas ng rehiyon. Ang pagpasok ng Hamas sa politika ay isang pagkakataong sana'y nagdala ng bagong simula. Pero sa halip, naging mitsa ito ng mas malalim na pagkakawatak-watak at nagtutulak pa sa Gaza sa mas matinding digmaan. At ngayon, habang bumabagsak ang kanilang kapangyarihan, makikita nating hindi sapat ang ideolohiya kung walang konkretong plano para sa kapayapaan.
Kapag iniisip natin ang Hamas, madalas ang unang pumapasok sa isip ay ang mga rocket, tunnel warfare at armadong pakikibaka. Pero bihira nating napag-uusapan ang mas tahimik, mas mabagal, ngunit kasing halagang puwersa na unti-unting napapabagsak sa kanila, ang internal pressure at diplomatic isolation. Mula pa noong 2007, matapos agawin ng Hamas ang buong Gaza mula sa Fatah, ipinataw ng Israel at Egypt ang isang matinding blockade. Sa una, maraming Palestinian ang naniwala na kaya ito ng Hamas, na makakahanap sila ng paraan. Pero habang tumatagal ang taon, ang epekto ng blockade ay naging mas grabe kaysa sa inaasahan. Kuryente, 2 oras lang sa isang araw ang supply. Gamot, mahirap, minsan kahit simpleng antibiotics ay wala. Pagkain, tumataas ang presyo, bumababa ang access. May VIP class sa loob ng Hamas leadership na hindi nararamdaman ang kahirapan. May luxury homes sa gitna ng mga wasak na kabahayan. May mga transaksyon sa black market kung saan ang ilang supply na dapat libre ay binabayaran sa ilalim ng mesa. Hindi na ito lihim, alam ito ng mga tao, at ang tiwala na dati nilang ibinigay sa Hamas, unti-unting napalitan ng galit, pagkadismaya at panawagan ng pagbabago. Kahit mahigpit ang seguridad ng Hamas, may mga umuusbong na lihim na galaw sa mga komunidad. May mga kabataang Palestinian na nagpapahayag ng dissent sa social media gamit ang anonymous accounts. May mga lihim na discussion groups sa Gaza na nagtatanong, ito pa ba ang gustong kinabukasan? May ilang pamilya na tahasang nagsasabing, hindi na namin iniidolo ang Hamas, gusto lang naming mabuhay ng normal. Ang mga ganitong pananaw, bagamat hindi malakas sa bilang, ay kritikal dahil pinapakita nito na hindi na solid ang hawak ng Hamas sa puso't isipan ng kanilang mga nasasakupan. Hindi lang sa loob sila kini-question. Sa labas ng Gaza, unti-unti na ring lumalabo ang kanilang mga kaalyado. Ang Egypt, dating mediator, pero ngayon ay mas agresibong lumalaban sa Hamas tunnels na umabot sa kanilang border. Ang Jordan at UAE, binigyang diin ang pangangailangan ng bagong pamumuno sa Gaza. Ang Saudi Arabia, lumalapit na sa normalisasyon ng ugnayan sa Israel at hindi na aktibong sinusuportahan ang armadong pakikibaka. At kahit ang Qatar, isa sa pinaka-vocal supporters ng Hamas dati, ay tila nalilito na rin kung hanggang kailan sila susuporta. Ang Hamas ngayon ay tila isang barkong nawalan ng direksyon at kahit may ilang crew pa sa loob na handang lumaban, ang dagat na kanilang ginagalawan ay hindi na pabor sa kanila. October 7, 2023, isang petsang hindi malilimutan. Habang natutulog ang karamihan sa Israel, isang coordinated at brutal na pag-atake ang inilunsad ng Hamas mula sa Gaza Strip. Mahigit 1,200 Israeli civilians ang napatay. Karamihan ay mga babaeng walang laban, matatanda at kahit mga bata. May mga kinidnap, may mga sinunog ng buhay, may mga ginahasa bago patayin.
Sa loob ng ilang oras, gumuho ang tinatawag na security myth ng Israel. Sa bansang sanay sa digmaan, ito ang itinuturing nilang pinakamadugong araw mula noong Holocaust. At doon nagsimula ang isa sa pinakamalupit at pinakamalawak na military retaliation campaign na isinagawa ng Israel sa kasaysayan. Walang sinayang na oras ang Israel. Sa loob ng 24 oras, nagsimulang bumagsak ang daan-daang airstrikes sa buong Gaza. Ang target? Mga tunnel, weapon storage, rocket launchers, command post ng Hamas. Pero ang Gaza ay isang makipot, siksik at populadong lugar at sa ilalim ng mga bahay, eskwelahan at moske, doon itinatago ng Hamas ang kanilang mga arsenal. Kaya bawat pagsabog ay may kapalit, buhay ng sibilyan. Ang buong mundo ay nanonood habang unti-unting nagiging abo ang buong Gaza Strip. Ipinatupad ng Israel ang isang total siege. No food, no water, no fuel, no electricity. We are fighting human animals. Ito ang linya ng isang Israeli defense official na umani rin ng kontrobersya. Sa paningin ng Israel, ito ay collective punishment sa Gaza upang pilitin ang Hamas na lumabas. Pero sa paningin ng international community, ito ay humanitarian crisis. Pero hindi ito alintana ng Israel. Ang utos mula sa itaas ay malinaw. Durugin ang Hamas kahit saan, kahit kailan, kahit anong paraan. Pagkatapos ng linggo ng pamubomba, nagsimula ang ground invasion. Libo-libong sundalong Israeli ang pumasok sa Gaza, bitbit ang armored tanks, drones, at tunnel detecting technology. Ang mga sundalo ay nakipaglaban, hindi lang sa kalsada, kundi sa mga tunnel sa ilalim ng lupa. Isipin mo to, isang buong lungsod sa ilalim ng Gaza, may kuryente, communication systems, at weapon stockpiles. Ito ang tinatawag ng Israel na Metro Gaza, ang Tunnel Empire ng Hamas. At sa loob ng dilim ng mga tunnel na ito, naganap ang pinakadelikado at personal na bahagi ng digmaan. Dito namatay ang maraming Israeli soldiers, pero dito rin nila napaslang ang ilan sa mga key commanders ng Hamas. Habang lumalalim ang digmaan, inilunsad ng Israel ang mga decapitation strikes. Si Ahmed Al-Ghandour, isang top Hamas commander, napatay sa isang airstrike. Si Ayman Nofal, dating chief ng Hamas operations, patay rin. Sunod-sunod ang pagkawala ng mga high-ranking members, parang domino na bumabagsak. At bawat pagpapatay sa mga leader ay hindi basta-basta. Gamit ang artificial intelligence, surveillance drones, satellite imaging, at human intelligence mula sa loob mismo ng Gaza, isinagawa ang mga surgical strikes na tumpak, mabilis at walang palya.
Dahil sa sunod-sunod na opensiba ng Israel, nawala ang command and control network ng Hamas. Nawala ang rocket manufacturing facilities. Nawala ang supply chains para sa armas at logistics. Nawala ang kakayahan sa pag-organisa ng coordinated attacks. Dahil dito, ang Hamas ay napilitang mag-operate ng disorganized, fragmented at patagilid. Habang walang tigil ang mga bomba, gutom ang mga tao at patuloy ang pagkasira ng infrastruktura, maraming miyembro ng Hamas ang nagsimulang magtanong, tama ba ito? Nasaan ang mga pinuno natin? Bakit tayong mga low-ranking ang natitirang lumalaban? May mga ulat na tumataas ang bilang ng sumuko o tumakas mula sa Hamas. At habang tumitindi ang presyon sa loob, unti-unti ring nagiging malinaw ang epekto ng malupit na ganti ng Israel. Sa bawat labanan, may mga sandaling lumalaban pa, pero ramdam mong palubog na. Yan ang sinasapit ngayon ng Hamas, hindi sa propaganda, kundi sa harap ng realidad ng digmaan. Simula ito noong October 2023 nang isinagawa ng Hamas ang pinakabrutal at sorpresa nilang opensiba laban sa Israel. Pero hindi nila inaasahan ang bigat ng magiging kapalit. Matapos ang pag-atake, agad na gumanti ang Israel. Hindi lang basta airstrikes, kundi isang all-out military campaign na ang layunin ay i-dismantle ang buong military infrastructure ng Hamas sa Gaza. Hindi na ito kagaya ng all-out war tulad ng dati? Ang sagot ay malinaw. Malabo. Masasabi nating ngayon hindi na sila organized military force, kundi parang fragmented groups na lamang. May sandata pero walang matatag na liderato. Walang suporta at wala ring tiwala mula sa kanilang komunidad. At sa gyera, hindi sapat ang ideolohiya kung wala ka ng kakayahang lumaban. Ang mga Palestinian mismo ay naghahangad na ng bagong liderato. Sa likod ng mga bomba at baril, may mas malalim na kwento. Ang kwento ng kapangyarihan, pagkakamali at ang pag-asa ng mga taong naiipit sa gitna. Hindi lang ito tungkol sa pagbagsak ng isang grupo, kundi sa tanong, sino na ang susunod at anong uri ng kinabukasan ang naghihintay sa Gaza? Kung interesado ka sa mga tunay na pangyayari sa likod ng mga headline, mag-subscribe ka na sa channel na ito. I-like ang video kung may natutunan ka at i-comment ang opinion mo sa baba. Palagay mo ba ay tuluyan ng mawawala ang Hamas? O ito'y panibagong simula ng mas malalim na labanan? Ako si Awakened Mind at sa bawat kwento ng digmaan, hinahanap natin ang totoo. Hanggang sa muli, manatiling mapanuri at manatiling mulat.